So, good morning, good morning, good morning guys! Kakagising ko lang. After ng work, tulad ng alam nyo, natutulog ako pero 9:49 na dito sa umaga, dito sa amin. At meron akong pagkagising ko, ito ang nakalagay sa lamesa. So guys, ang gagawin ko ngayon ay kakainin ko to. Idaan ko lahat sa kain. Dahil ngayong umaga, marami akong iniisip ng kung ano-ano. At mukhang nagkakaroon ako ng siguro maganda na rin sa akin, sa aking isipan, at gusto kong mawala sa aking isipan. Kaya para mawala sa aking isipan, ang gagawin ko ay kakainin ko to guys. Dali, kain tayo guys. At tarang! Kakamayin ko siya guys kasi mas masarap magkamay. Mega love shoutout nga dyan. Nga pala, mga ka-FB. YT pala. <laughs> Nagkamali ako. Idaan ko na lang sa pagkain. Dahil marami akong iniisip na hindi dapat isipin. Ayan guys, oh. May laman siya. Basta. Kain tayo dyan guys.
Pinunasan ko muna yung kamay ko, guys. Isinara ko muna kasi nasa gitna yung ano nito eh. Ayoko kasing matagal kayong manood kaya isinara ko. Ganun ako, guys. Pag marami akong iniisip na hindi dapat isipin, <laughs> ikain ko na lang, mabuti pa. Hindi ba? Minamadali ko lang. So, bye-bye, guys. Thank you for watching. At kumakain pa ako. Busog na kasi ako masyado. Meron pala akong sasabihin sa inyo, guys. Para ano, pangit din yung sobrang tamis. Pero, gusto ko lang na idaan na lang sa kain at sa matamis. Pero bawal to sa mga diabetic. Sobrang tamis. At before meal nga pala ba, guys, uminom nga pala kayo ng isang basong tubig. 30 minutes before meal. After meal, huwag niyo sabayan ng tubig. Kundi, kain ng kain ng kain. After ng matapos na kayong kumain, after 30 minutes, doon, iinom kayo ng tubig para hindi lulutang-lutang doon yung tubig sa kinain natin. Dahil nakasanayan na pala natin na habang kumakain andyan ng tubig, ay mali man yun, ay ginagawa pa rin natin. Ganun pa rin naman ang ginagawa ko. Pero tinatry ko ngayon, before 30 minutes before meal, iinom ako ng tubig. Then 30 minutes after meal, iinom ako ng tubig. Hindi ako, kaya wala akong tubig ngayon sa harap ko kasi iinumin ko talaga yan. At Nakapagkape na kasi ako kanina tapos natulog. Ayun. At masabi ko rin, pagkagising natin, warm water talaga ang iinumin natin. Hindi yung kung ano-ano pa man. Bahala kayo guys. Yung sa akin lang, sinishare ko lang ang ginagawa ko ngayon. Ang inuumpisahan ko na naman para sa akin. Dahil titingnan ko kung naka-helps, pero it helps naman talaga kasi yan talaga naman talaga ang dapat gawin at yan din ang sabi ng doktor. Sa bagay, lahat ng sabi ng doktor ay doktor din siya, ay hindi naman lahat. Pero tinatry ko sa sarili ko at isi-share ko rin sa inyo kung ano ang inuumpisahan ko na naman na ginagawa ko kung mag-work nga. Kasi ang pag-work ko ng low calorie, tulad ng kanin, nag-try ako 2 at hanggang 3 araw lang na walang kanin, pero hindi ko na talaga kaya guys. Ang ginagawa ko ngayon, kakain ako everyday ng kanin, pero hindi na makatulad ng marami noon, kunti na lang. Kasi para sa akin, rice is life at nabuhay ako dahil sa kanin din. Hindi natin magagawa yung mawawala talaga sa katawan. Kaya ang ginagawa ko, once a day, may kanin, pero kunti lang. Kasi guys, alam nyo, nabubuhay ako noon sa kanin talaga. Hindi ko talaga maiwasan. Kahit busog na busog ako, tulad kagabi, busog na busog ako. 10 a.m. na ng gabi, kagabi, sorry, kumain pa rin ako ng kanin kasi hindi ako satisfied na walang kanin. So, ang ginawa ko, kumain ako ng kanin pero kunti lang para maging satisfied. Kasi rice is life na nga. Yan ang lagi natin sinasabi. Pero pa kunti-kunti na lang, bawas-bawasan natin dito, lalo na sa edad ko ngayon. So, ang gintry ko na naman ngayon, ngayong araw, pag magising ako, warm water, isang baso, 30 minutes before meal, isang baso, after meal, isang baso. Kaya hindi ko na sinasabay ngayon ang aking pagkain, ang aking tubig sa habang kumakain ako. Try ko lang naman yan. Lagi ako nagtatry. Nagtry na rin ako na walang kanin hanggang 3 araw lang ay hindi ko kaya dahil nanglalambot ako. So, it means pag nalalambot ka, wala ka na rin ganang magtrabaho. Ang ginagawa ko ngayon, kakain man ako ng rice, ay konti lang sa isang araw. Hindi ko kayang tanggalin na wala talagang rice. Kasi nga, gusto ko rin magpa-sexy. Eh, sexy daw. Eh, siksik pa rin. Hanggang ngayon, Kaya, ang ginagawa ko ay minimize na lang. Oh, ganon lang yan, guys. Akin yan ha. Ewan ko sa inyo. Nag-share lang ako kung ano yung ginagawa ko ngayon. Kung gagawin din ninyo, nasa sa inyo rin yan. Kasi ang ginagawa ko ngayon, kasi sa kakasabi na mag-low carbs, mag-keto, walang rice, ay hindi ko po yan kaya. Ang ginagawa ko ngayon, ang makakaya ko lang. Kasi sa trabaho ko nga naman dito at sa kalamigan dito sa kung saan man ako ngayon, ay kailangan ko maging satisfied din ang aking tiyan kung ano doon. Kasi pag wala yan, pag hindi yan busog, pag hindi yan satisfied, kahit anong sarap pa dyan, pag wala yung kanin, ay kanin is life talaga. So, bye-bye guys. Yun lang ang isi-share ko ngayong umaga dahil sa dami-dami ko ng kinain ay naubos ko rin. Hindi ko na pinakita sa inyo. Pangit din yan guys na maraming sugar. Calorie bomba ito. Calorie bombe ang tawag ko dyan. Kaso nga lang, ay sinubukan ngayon, hindi ko pinakita sa inyo na kung paano ko kumain yan. Basta ubos na, tapos na, wala nang laman. Bye-bye guys, at gawin nyo kung ano ang nakakarapat sa inyong sarili na magiging satisfied ang stomach, satisfied din ang mind, satisfied din ang mga mata ni Angelita. Bye-bye guys, yan lang.